Through the years, sa kabila ng mga madaming mestiza beauty queens na nananalo sa mga national beauty pageants, may ilang mga Morena Pinay beauties ang nangibabaw. The Philippines Showbiz List presents Top 15 Most Beautiful Morena Pinay Beauty Queens. Venus Raj, Miss Universe Philippines 2010. Ang kwento ni Venus ay tungkol sa pagtanggap at pag-angat mula sa mga hamon ng diskriminasyon. Bilang isang morena mula sa Camarines Sur, nagpakita siya ng determinasyon at tiwala sa sarili sa paglaban sa mga pagsubok patungo sa korona ng Binibining Pilipinas Universe noong 2010. Angelia Ong, Miss Earth 2015. Si Angelia Ong ang nagtagumpay bilang Miss Earth Philippines 2015 at Miss Earth 2015 sa Austria. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa lahat ng mga kababaihan na nakakaranas sa pagsubok dahil sa kanilang kulay ng balat. Sa kanyang paglalakad patungo sa korona ng Miss Earth, ipinakita niya ang determinasyon at tapang sa harap ng pangungutya at kawalan ng oportunidad. Precious Lara Quigaman, Miss International 2005. Ang kwento ni Precious Lara Quigaman ay isang inspirasyon para sa lahat ng mga kababaihan na nakaranas ng diskriminasyon at hamon dahil sa kanilang kulay ng balat. Hindi lamang siya nagtagumpay sa larangan ng Binibining Pilipinas International noong 2005, kundi pati na rin sa mas mataas na antas bilang Miss International 2005 sa Japan. Maxine Medina, Miss Universe Philippines 2016. Si Maxine ay naglalarawan ng paglaban laban sa diskriminasyon at pagtatagumpay sa kabila ng mga hamon. Simula sa kanyang pagpasok sa mundo ng beauty pageants, si Maxine ay nakaharap sa mga pang-uuyam at pangungutya dahil sa kanyang kulay ng balat. Bagamat maraming pagkakataon ang nawala sa kanya, hindi siya nagpatinag sa kanyang pangarap na patunayan ang kanyang galing at kagandahan. Nagtagumpay si Maxine nang manalo siya bilang Binibining Pilipinas Universe 2016 sa pamamagitan ng kanyang dedikasyon at determinasyon sa paghahanda. Naging inspirasyon siya para sa mga kababaihan na may parehong karanasan. Beatrice Gomez, Miss Universe Philippines 2021. Si Beatrice Luigi Gomez, isang babaeng morena mula sa Cebu City, ay nagpakita ng tapang at ganda sa harap ng mga hamon ng buhay. Sa kabila ng mga pagsubok at diskriminasyon na dulot ng kanyang kulay ng balat at sexualidad, nagpursige siya at nagtagumpay. Sa Miss Universe Philippines 2021, siya ay nagwagi sa kabila ng hindi kilala mula sa simula ng kompetisyon. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang nagdala ng karangalan sa kanya at sa kanyang pamilya, kundi nagbigay din ng inspirasyon sa mga kababaihan at LGBTQ+ na nakaranas ng diskriminasyon.
Janine Tugonon, Miss Universe Philippines 2012. Sa taong 2012, nagtagumpay si Janine sa Miss Universe Philippines, kung saan siya itinalagang first runner-up sa Miss Universe 2012 Beauty Pageant. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa lahat ng mga kababaihan na nakakaranas ng diskriminasyon dahil sa kanilang kulay ng balat at iba pang katangian. Sa kabila ng mga hamon, hindi siya nagpatalo. Itinuring ni Janine ang kanyang kulay ng balat bilang isang yaman at hindi isang hadlang. Bilang isang cum laude graduate ng pharmacy at modelo ng Victoria's Secret, ipinakita niya na kagandahan ay hindi limitado sa isang uri lamang. Mary Jean Lastimosa, Miss Universe Philippines 2014. Sa kabila ng mga hamon at diskriminasyon sa buhay, ipinakita ni Mary Jean Lastimosa ang tapang at determinasyon. Hindi siya sumuko sa harap ng pagmamaliit at kawalan ng oportunidad dahil sa kanyang kulay ng balat. Sa pangatlong pagkakataon sa Binibining Pilipinas noong 2014, nasungkit niya ang korona bilang Binibining Pilipinas Universe. Patunay na ang kanyang kulay ng balat ay hindi hadlang sa kanyang tagumpay. Ang kanyang pagiging modelo ng pagpapahalaga sa sarili at paglaban sa diskriminasyon ay lalo pang pinatibay na kanyang tagumpay sa Miss Universe 2014, kung saan siya ay naging bahagi ng top 10. Gazini Ganados, Miss Universe Philippines 2019. Sa kabila ng mga hamon at diskriminasyon, sumiklab ang tagumpay at inspirasyon sa katauhan ni Gazini Ganados, isang babaeng may kayumangging balat. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa pag-ahon sa gitna ng mga pagsubok, kundi pati na rin sa pagbibigay inspirasyon sa iba't ibang kulay ng balat. Sa pagtungo niya sa korona bilang Binibining Pilipinas Universe 2019 at pagiging bahagi ng top 20 sa Miss Universe 2019 sa Amerika, ipinamalas niya ang tapang, ganda at talino ng isang babaeng morena. Ariella Arida, Miss Universe Philippines 2013. Sa kabila ng diskriminasyon at pangungutya na dulot ng kanyang kulay ng balat, si Ariella ay patuloy na nagpursige at nagpakita ng katapangan at determinasyon sa kanyang paglalakbay patungo sa korona bilang Binibining Pilipinas Universe 2013 at pagiging third runner-up sa Miss Universe 2013 sa Russia. Ang kayumangging balat ni Ariella ay bumagay sa kanyang napakakintab at tuwid na buhok na mas lalong nagpamangha sa kanya sa kompetisyon. Rabiya Mateo, Miss Universe Philippines 2020. Si Rabiya, isang babaeng may kayumangging balat mula Iloilo, ay nakaranas ng diskriminasyon at pangungutya sa murang edad dahil sa kanyang kulay ng balat. Sa kabila ng mga pagsubok, nagtagumpay siya at nagwagi bilang Miss Universe Philippines 2020 na nagsilbing inspirasyon para sa maraming kababaihan.
Michelle Dee, Miss Universe Philippines 2023. Si Michelle, isang proud na may kayumangging balat, ay naging biktima rin ng pang-uuyam at pagkakait ng oportunidad sa kanyang buhay. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, hindi niya hinayaang patumbahin siya ng anumang hamon. Sa halip, itinuring niya ang bawat hamon bilang isang pagkakataon upang patunayan ang halaga ng kanyang sarili at ang kakayahan ng mga kababaihan tulad niya. Isa sa mga pinakamahalagang tagumpay ni Michelle ay kanyang pagkapanalo bilang Miss Universe Philippines 2023. Shamcey Supsup Lee, Miss Universe Philippines 2011. Sa kwento ni Shamcey, isang babaeng morena na naging kilala sa larangan ng pagandahan, nakikita natin ang kahalagahan ng determinasyon at tapang sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Nang siya ay koronahan bilang Binibining Pilipinas Universe noong 2011, ito ay hindi lamang tagumpay para sa kanya, kundi pati na rin para sa lahat ng mga kababaihan na nagpakatotoo sa kanilang sarili, anuman ang kanilang kulay ng balat o katangian. Ang kanyang tagumpay sa Miss Universe 2011 sa Brazil bilang third runner-up ay patunay na ang ganda ay hindi nasusukat sa kulay ng balat. Megan Young, Miss World Philippines 2013. Noong nanalo si Megan Young bilang Miss World Philippines 2013, naging simula ito ng isang makasaysayang tagumpay, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa lahat ng mga kababaihan na nakaranas ng pagsubok sa kanilang buhay dahil sa kanilang kulay ng balat at iba pang katangian. Ang pagkapanalo niya bilang kauna-unahang Filipina na nanalong Miss World 2013 sa Indonesia ay nagbigay diin sa katotohanang ang ganda ay hindi nasusukat sa kulay ng balat, bagkus sa kanyang kagandahan at katalinuhan. Chelsea Ann Manalo, Miss Universe Philippines 2024. Si Chelsea Manalo, isang Bulakenya na may dugong Black American, ay naging unang Black Filipina na nagwagi sa Miss Universe Philippines 2024. Sa kabila ng pangunguti at diskriminasyon dahil sa kanyang kulay ng balat, nagtagumpay si Chelsea at naging inspirasyon para sa maraming kababaihan. Sa pamamagitan ng kanyang tapang, giting at determinasyon, ipinakita niya na ang kagandahan at kumpiyansa ay hindi limitado sa tradisyonal na pamantayan. Ang kanyang tagumpay ay nagbigay ng mahalagang mensahe ng bawat babae, anuman ang kulay ng kanilang balat, ay may kakayahang magtagumpay at mag-empower ng iba. Bilang kauna-unahang Filipino Black American, nakakatawan sa bansa sa Miss Universe sa Mexico, si Chelsea ay nag-iwan ng makasaysayang marka sa pageant dito sa Pilipinas. Gloria Diaz, Miss Universe Philippines 1969. Si Gloria Diaz, isang Pilipinang may kayumangging balat, ay nagtagumpay sa kabila ng mga diskriminasyon nang siya'y koronahan bilang kauna-unahang Pinay Miss Universe noong 1969 sa Miami Beach Auditorium sa Florida, US. Hindi inaasahan ni Gloria ang kanyang pagkapanalo at itinuturing siyang dark horse sa kompetisyon dahil hindi siya masyadong nakakuha ng pansin o atensyon kahit na mula sa press. Sa kanyang natatanging pagganap, siya naging unang Pilipina at ikatlong Asyano na nagwagi ng titulong Miss Universe na naganap kasabay ng Apollo 11 Moon Landing Mission. Pagkatapos ng kanyang reign, pumasok siya sa showbiz at naging matagumpay na aktres na kinilala sa pelikulang Ang Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa noong 1975.
Hanggang ngayon, aktibo pa rin si Gloria sa showbiz. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!